Mas gandang araw sa inyong lahat, mga bata. Ngayong ikatlong araw ng ating aralin, pag-aaralan natin kung paano mag-convert ng oras mula 12-hour format papunta sa 24-hour format at kabaligtaran nito. Handa na ba kayong matuto? Kung handa na, atin ang simulan. Napag-aralan natin sa mga naunang video ang dalawang paraan ng pagsulat ng oras, ang 12-hour format at ang 24-hour format. Sa 12-hour format, gumagamit tayo ng AM at PM. Samantalang sa 24-hour format, hindi na kailangan ng AM o PM dahil ginagamit lamang ang mga numero sa tuloy-tuloy na paraan. Ngayon, subukan natin kumpletuhin ang isang talaan na nagpapakita ng katumbas ng oras ng dalawang format, ang 12-hour format at ang 24-hour format. Magbilang tayo kada oras. Magsisimula tayo sa 12 AM or 00 o alas 12 ng hating gabi. Susunod ang 1 AM or binabasa siya bilang 0100 o alauna ng umaga o madaling araw. Sa tingin ninyo, ano kaya ang susunod na oras na nawawala? Tama, ito ay 0200 o alas 2 ng umaga o alas 2 ng madaling araw. Subukan na nating lagyan ng mga sagot ang bawat blanko. Ngayon, ano ang napapansin ninyo sa mga oras sa 12-hour at 24-hour format? Tama, dahil ito ay mga oras sa umaga, pareho lang ang mga numero sa 12-hour format at sa 24-hour format, maliban lamang sa 12 AM or 00 na tinatawag nating hating gabi. Ipagpatuloy natin ang ating talaan na may 12 at 24-hour format. Sa pagkakataong ito, magsisimula tayo sa tanghali hanggang sa hating gabi. Kung inyong mapapansin sa mga naunang oras kanina ay magkapareho ang mga numero sa 12-hour at 24-hour format. Pero pagkatapos ng tanghali, nagbago na ang mga numero sa 24-hour time. Halimbawa, ang 1 PM sa 12-hour format ay naging 13 sa 24-hour format. Sinabi ko nga kanina, sa 24-hour format, tuloy-tuloy ang pagbibilang ng oras. Walang uulit sa number 1. Paano nga ba ito nangyari?
Simple lang, kapag tanghali na or 12 p.m., ito ay isinusulat na ng 12 sa 24-hour format. Pero pagkatapos noon, dinadagdagan na natin ng 12 ang bawat oras para makuha ang katumbas sa 24-hour format. Para mas malinaw, tignan natin kung paano ito kinocompute or kinikwenta. Halimbawa, ang 1 p.m. ay magiging 13. Dahil ito ay nasa hapon, magdadagdag tayo ng 12 para makuha ang katumbas sa 24-hour format. Ang 1 sa 12-hour format ay idadagdag sa 12, kaya 1 plus 12 equals 13. Kaya ito ay 1300 sa 24-hour format. Kung ito naman ay 2 p.m., magiging 14 dahil 2 plus 12 equals 14. At tuloy-tuloy lang ito hanggang sa 11 p.m. na magiging 23 sa 24-hour format. Ngayon naman, punan natin ang mga patlang sa ating talaan. Madali lamang nating nasagutan ang mga patlang dahil ito ay nasa anyong talaan o table. Pero paano kung ganito ang sitwasyon? Iko-convert natin ang 1700 sa 12-hour format. Madali lang ito, tandaan lamang ang simpleng rule. Kung magko-convert mula 24-hour papunta sa 12-hour format, magma-minus tayo ng 12. Kung magko-convert naman mula 12-hour papunta sa 24-hour format, magdadagdag or magpa-plus tayo ng 12 kung ito ay PM. So kung i-convert natin ang 1700 sa 12-hour format, 17 minus 12 equals 5. 1700 ay 5 p.m. o alas 5 ng hapon. I-convert naman natin ng 8 p.m. sa 24-hour format. So 8 plus 12 equals 20. 2000 ang 8 p.m. sa 24-hour format. Napakahusay ninyo mga bata! Ngayon sagutin naman natin ng ilang tanong upang mas mapalalim ang inyong pag-unawa sa ating aralin.
Ngayong alam nyo na kung paano mag-convert ng oras mula sa 12-hour papunta sa 24-hour time format at kabaliktaran or vice versa, halina tulungan natin si Ana sa kanyang takdang aralin sa Math 5. Para sa bawat aktibidad sa kaliwa, ilagay natin ang tamang oras gamit ang 12-hour time format at pagkatapos ay isulat din ang katumbas nito sa 24-hour time format. Simulan na natin! Ngayon ay mas palalalimin pa natin ang ating pag-unawa sa pag-convert ng oras mula 12-hour time format papunta sa 24-hour time format at kabaliktaran or vice versa. Huwag kayong mag-alala, hindi nyo kailangan kabisaduhin ang bawat case. Ang mahalaga ay maunawaan ninyo kung kailan at paano ito ginagawa. Narito ang ilang halimbawa para sa Case 1, Case 2, at Case 3.
Sagutan ang mga sumusunod na time conversion at isulat ang inyong mga sagot sa comment section. I-pause muna ang video upang makasagot ng maayos. Magaling! Totoong marami kang natutunan sa ating aralin. Abangan ang susunod na video para sa ating bagong paksa. Hanggang sa muli, maraming salamat! Laging tandaan, add love, subtract hate, multiply success, prepare to divide and conquer. Paalam!